Hindi na nakauwi ng buhay ang isang lalaki sa Cebu matapos pagbabarilin sa isang internet cafe. Samantala, ah, patay din ang isang lalaki sa Quezon matapos masagasaan ng bus. May detalye si Bien Manalo.
Patay sa pamamaril ang isang lalaki habang naglalaro ng computer game sa isang internet cafe sa Cebu City. Nakilala ang biktima na si Angelbert Atiliano. Patuloy ang investigasyon ng mga pulis sa tunay na motibo sa insidente habang tinutugis na rin ng mga otoridad ang responsable sa krimen. Dead on the spot ang isang lalaki matapos masagasaan ng pampasaherong bus habang tumatawid sa barangay Isabang, Tayabas, Quezon. Napuruhan sa ulo ang biktima na naging sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Patungo ang bus sa Sariaya, Quezon nang mangyari ang insidente. Nasa kustodiya na ng otoridad ang driver ng bus na mahaharap sa kaukulang reklamo. Natupok ng apoy ang isang gusali sa General Luna Central School sa General Luna, Quezon. Nilamon ng apoy ang ilang kagamitang pang-eskwela, maging ang mga kagamitan ng mga guro at mag-aaral. Patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa tunay na pinagmulan ng apoy habang inaalam din ang kabuang pinsala ng sunog. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.